Wala nang bagyo sa Philippine Area of Responsibility pero mas tumaas pa ang baha sa ilang lugar na naapektuhan nito. Gaya na lang sa Bulacan kung saan napupunta ang tubig mula sa mga lalawigan malapit dito. Nagbabalik si Joan Ponsoy.
Maghapong nagsagawa ng rescue operations ang M D R R M O sa mga binahang barangay sa Hagonoy, Bulacan. May ilang residenteng sa bubong na natulog para di abutin ng baha. Pagsapit ng madaling araw, mas tumaas pa ang tubig dahil sa high tide. Mula pa raw ang tubig na ito sa Nueva Ecija at sa bayan ng Calumpit. Labing lima sa dalawamput anim na barangay sa bayan ng Hagonoy ang binaha. Hirap gumalaw ang ilang evacuees sa San Pedro National High School dahil magi ang paaralan na nagsisilbing evacuation center, pinasok ng baha. Sa ulat ng M D R R M O, may labintatlo ng evacuation center sa Calumpit. Mahigit dalawamput isang libong pamilya sa iba't ibang barangay ang apektado. Pero mahigit isang libong pamilya pa lang ang lumikas sa evacuation centers at naabutan na ng relief goods. Dahil sa baha, suspendido pa rin ang klase sa bayan. Apektado rin ng baha ang bayan ng Pulilan dahil sa umapaw na Pampanga River. Ang ilang residente sa baha na lang din ng huli ng isda para may makain. Lubog pa rin sa baha ang ilang bayan sa Nueva Ecija. Ang ekta-ektaryang palayan na pinsala. Apektado tuloy ang kabuhayan ng maraming residente.
Malaking epekto sa amin ito dahil yung mga bukid, oh, isa pa na nangasira, nalubog, mga sumasapaw.
Ang iba, sa bubungan ng kanilang mga bahay na lang nanatili. Ilang residente rin ang nasa itaas na ng bubungan ng kanilang mga bahay. Umaasa na lang sila sa ipinamimigay na relief goods. Joan Ponsoy nagbabalita, Pilipinas.